Nadaan na ba sa TikTok feed ninyo ang bata na ito? O di kaya ay sa F B Reels? Dahil ako, kada scroll ko ay siya ang lumalabas. Si Jhorus Flores, labing limang taong gulang na bata. Tara! Alamin natin kung bakit nga ba paulit-ulit na siyang natatampok sa iba't ibang channel sa social media. Halos dalawang linggo na ang nakalilipas mula nung insidente. Pero hindi pa rin lumilitaw ang katawan ng bata. Ayon sa mga residente dito, hapon daw nang naglalakad ang mga bata sa gilid ng ilog. May mga kasama daw itong mga kaibigan, ngunit sinabihan daw ito ng mga kaibigan niya na huwag aalis dahil tatawid lang daw ang mga ito. Ngunit pagbalik ng mga kaibigan niya ay wala na silang nadatnan dito. Pagtapos ng insidente ay madami na ang lumalabas na sabi-sabi o haka-haka ng mga tao. Ilan na din ang nagpo-post ng visions o hula kung nasaan nga daw ang bata. Isa si Jay Costura na kilala sa madaming naipapalabas na vision o pangitain sa mga susunod na mangyayari. Tumulong din siya upang humanap sa bata at ang sabi nga niya ay may naaamoy silang malansa sa parte ng ilog. Pakinggan natin ang buong video ng sinabi niya.
Kamusta po yung ah, pagpunta niyo doon kanina?
Ayun, medyo mahirap no kasi malawak yung ilog and ah, sa pag-leading ko kanina, walang intensyon ang bata na maligo.
Mm.
So, ah, tumawid kami kanina using the cards. Lahat kasi ng signs na binigay is nandito lahat.
Mm.
And may ah, nakaamoy kami ng malangsa doon sa bandang area na yun. Pero nahirapan kami kasi malalim. Plus yung doon sa kabila, may nakita kami patay pero hayop naman siya.
Mm.
Pero hindi pa rin kami sumusuko kasi ah, isa naman ang layunin natin na makita ang katawan ni uh, noong bata.
Mm.
Pa- Pero hanggang kailan po kayo dito?
Ah, ano kasi biglaan lang to, so talagang ini-stretch lang namin yung oras namin.
Mm.
So mamaya pa-flight na ako back to Manila. Pero aayusin pa rin namin yung schedule namin kasi kahapon biglaan lang din yung pagkita namin ni Mayor.
Mm.
So talagang sabi niya may tutulungan tayo, hindi na ako nagdalawang isip na bumiyahe.
Mm.
Ano yung magiging setup?
So possible po.
Magiging online, ganon?
Ah, hindi siya magiging online.
Balik kayo dito.
Mm. So possible babalik talaga kayo dito, mag-set ulit ng date na para mahanap yung ah, katawan.
Talagang, opo. Hindi. Kasi ah, binigyan
Hindi lamang si Jay Costura ang nag-a-upload ng video patungkol kay Jhorus Flores, kundi madami na din ang manghuhula. May mga nakakasabing nakuha na daw ng engkanto ang bata, ngunit madami ding nagsasabi na nasa ilalim lang daw ng parte ng ilog ang bata, kaya hindi mahanap. Pati na ang mga divers na pumupunta sa lugar upang hanapin ang bata ay walang nakikita.
Sa bawat araw na lumilipas ay nagdadala ng bagong pag-asa at pananabik na balang araw ay magkaroon ng liwanag ang misteryo ng pagkawala ni Jhorus. Ang mga matatanda sa komunidad ay madalas na nakukwento ng kanilang mga alaala kay Jhorus. Binigyang diin ang kanyang kabutihan, talino at malasakit sa kapwa. Ang mga kabataan naman ay naging masigasig sa paghahanap. Nag-organisa ng mga grupo ng divers upang matunton ang mga posibleng lugar na maaaring kinaroroonan niya. Sa kabila ng lahat, hindi iniwan ng mga taga-Albay si Jhorus sa kanyang pagkawala dahil sila ay nananatiling may pag-asa na mahanap ang labi ng bata na nawawala sa ilog. Ang kanilang pagkakaisa at pagtutulungan ay magsisilbing inspirasyon sa iba pang komunidad na sa bawat pagsubok na kanilang hinaharap ay kasapi nila ang bawat isa. Na ipinapaalala sa bawat isa na mayroon tayong komunidad na pwedeng lapitan sa oras na ating pangangailangan. Ang pag-ibig at pag-asang bumabalot sa kanilang pagsusumikap ay tunay na nagpapatibay sa kanilang pananampalataya na makakamit nila ang hustisya para kay Jhorus at sa kanilang minamahal na bayan. Isa sa mga vision o pangitain na inilabas ng isang content creator ay sinasabing nakausap niya daw si Jhorus sa pamamagitan ng bond paper. Ginuhit daw ni Jhorus lahat ng pangyayari sa kanyang pagkawala. At sabi pa niya ay may nakakita daw sa kanyang babae bago ang insidente. Nagpapatulong nga daw si Jhorus dahil siya ay natatabunan ng malaking bato kaya't ang mga divers ay nadadaan-daanan lang siya kasi hindi siya makita. Sabi pa niya ay may humihigop daw sa kanya pailalim sanhi ng kanyang pagkalunod. Siya nga ay umiiyak at humihingi ng tulong. Panoorin natin ang video para sa mga detalye pa.
At uh, tatawagin ko kung ano nangyari, buhay pa ba o patay na ba yung batang yaon. Doon po sa message ko, doon sa may puno na yon, meron po kasi nga bato na malaki. Ayan, meron siyang message ito. Meron siyang message sa kanyang mama, sa kanyang papa, at sa kanyang kaibigan na si Michael. Wala na po si Jhorus. Ah, ilang araw na daw po siyang wala. At umiiyak mga asitor, maawa kayo sa espiritu niya. Hindi kami nagbibiro. Para saan ako magbiro? Siya daw po ay naligo, uh, tumalon yata. May malaking bato doon dahil nandun sinulat niya lahat eh. Inisketch niya kung saang parte doon. Hindi niya akalain na yun daw po ay may uh, parang um, sumisipsip na tubig. Pailalim.
Nandun daw po siya sa ilalim, in-sketch niya, nandun sa amin, ilang bond paper ang pinagsulatan niya habang umiiyak. Mayroong uh, sikreto nga mabubunyag. Meron palang nakakita sa kanya na isang babae pero hindi niya kilala. May nakakita sa akin, babae, pero hindi ko kilala. Yun po yung sabi niya.
Mahal na mahal ng mga taga-Albay si Jhorus, kaya inalayan nila ito ng marching band dahil si Jhorus ay miyembro nito nung siya ay nabubuhay pa. Nag-alay nga rin ng manok ang kanyang kaanak dahil sa paniniwala na ito ay kakainin ng kaluluwa ni Jhorus dahil ito daw ay nagugutom din. Ang seremonyang ito ay naging makulay at puno ng damdamin. Ang mga tao ay nagtitipon sa ilog, suot ang kanilang pinakamagandang uniporme upang magbigay pugay at ipakita ang kanilang pagmamahal at paggalang kay Jhorus. Habang hinahanap si Jhorus ay tumutugtog ang banda na tila ba'y tinatawag na si Jhorus upang magpakita na. Ilang araw na nga ang nakalilipas ngunit hindi pa din nahahanap ang labi ng isang batang lalaki. Haka-haka pa nga ay baka nakidnap na daw ito dahil uso nga ang patayan at mga nawawalang bata dito sa Pilipinas. Ngunit hindi ito magiging dahilan para sa pamilya ni Jhorus upang hindi mahanap ang bata. Lalo pa itong mas napapatatag ang loob ng kanyang pamilya dahil hindi sila susuko hanggat hindi nila nahahanap ang labi. Isa pa sa mga sabi-sabi ay pinatay daw ang bata tsaka inihulog sa ilog. Siya daw ay sinakal gamit ang puting tela. Sabi din sa internet ay kahina-hinala nga daw ang interview ng mga tao sa kanyang kaibigan dahil tila hindi daw mapakali ang mga ito sa pagsagot. Ngunit wala itong matibay na ebidensya kaya mistulang misteryo pa din ang pagkawala ng bata. Sa huli, lahat ay nananalangin para sa kapayapaan ng kaluluwa ni Jhorus. Umaasang siya ay masaya at payapa na sa kabilang buhay. Ang tradisyon ng pag-aalay ay naging isang kaaya-ayang paggugunita ng kanyang buhay at mga kontribusyon sa komunidad. Mahanap pa kaya si Jhorus? Alamin sa mga susunod pang araw. Hanggang sa muli, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Paalam!